Huwag mong kainin ang mga pagkain na to kung ayaw mong mamayapa ng maaga.
Lagi pa naman ito sa ating mga kusina. Lagi natin nakikita.
Number 1, ketchup. Ang condiment na ito ay kadalasan makikita natin sa kusina ng ating bahay. Ito ay mataas sa fructose corn syrup at preservatives. Ang sobrang pagkonsumo nito ay pwedeng humantong sa obesity o labis na katabaan, diabetes at heart disease. Number 2, chips. Ito ay nakaka-addict.
Totoo.
Kung alam nyo lang, ito ay pinirito sa sobrang init na mantika kasama ang mataas na sodium.
Kahit ako, gustong-gusto ko ng chips.
Ang combo na to ay maghatid sa iyo ng high blood pressure, cholesterol issues, at heart problems.
Kaya ingat-ingat po talaga tayo sa ating health.
Number 3, margarine. Minsan naiisip natin na mas healthy ito kaysa butter. Pero kung alam lang natin, ito ay punong-puno ng trans fats na nakakapagpataas ng bad cholesterol at pababain ng good cholesterol na humantong sa heart disease.
Kasi ginagawa talaga natin alternative yung margarine instead of butter kasi mahal nga din yung butter.
Number 4, pasta. Ito ay masarap.
Paborito din natin tong pasta.
Habang ang white pasta ay mataas sa refined carbs at walang nutrients. Nakakapag-spike ito ng iyong blood sugar at pwedeng humantong sa obesity at type 2 diabetes.